Osie? Osie?
Ayoko sa inyo! Iiwanan niyo na ako!
Osie, tumahimik ka. Makinig ka sa akin, may kailangan kang malaman.
Bakit mo ba ako laging sinusundan?
Dahil kailangan mo malaman ang totoo. Dahil ako ang tunay mong tatay.
Hindi kayo ang papa ko!
Osie, totoo. Totoo ang sinasabi ko. Ako ang tunay mong ama.
Hindi yan totoo.
Osie, totoo. Bago pa ikasal ang mama mo kay Paulo, naging kami ni Raquel. Pero Osie, nakulong ako noon. Ikaw ang naging anak namin. Pero akala niya namatay ako sa kulungan.
Nag-iimbento kayo!
Hindi ako nag-iimbento.
Hindi yan totoo!
Osie, Osie, sandali. Nagsasabi ako ng totoo sa'yo. Nagmahalan kami ng mama mo. Tinanggal ko na nga lang sa isipan ko na tinalikuran niya ako. Dahil akala niya patay na ako, hindi, hindi niya ako binisita. Pero Osie, pagbalik ko, pagbalik ko, pinuntahan ko agad siya. Nakita ko may pamilya na siya. May anak na siya, ikaw. At asawa na niya si Paulo. Kaya hindi ko na pinilit ang sarili ko. Pinilit kong lumayo. Pero Osie, nung nalaman ko na anak kita, na
Hindi ako ang anak ninyo!